So ayun, open muna natin yung ating GCash app. And then after natin ma-open, so makikita natin yung forgot MPIN sa ibaba. So click lang natin yan. Tapos click natin yung send code. And then automatic meron tayong marireceive na text. Yun yung ating authentication code. So antayin lang natin. And then ayan, na-receive na natin yung ating authentication code. So ngayon tatandaan natin siya. So ayan, yung 6 na number na yan. And then ngayon ilalagay naman natin siya dito. Yan. And then after nyan, click natin yung submit. And then ayan, take a selfie to verify your identity. So magte-take tayo ng selfie. So click natin tong next. Ayan, and then yan, scan natin yung ating mukha. So ayan, nakalagay dyan, blink your eyes. So blink natin. Yan, and then ayan, so yun, so approve na siya. And then ngayon naman nakalagay dyan, set new MPIN. So maggagawa tayo ng panibagong MPIN natin. And then after natin makagawa, so i-verify lang natin sa ibaba. And then pag okay na, click lang natin yung submit. And then ayan, so nakalagay dyan, reset MPIN successful. So gagawin naman natin is click lang natin yung okay. Ayan. And then ngayon naman is try natin i-login yung ating bagong MPIN na ginawa natin. Ayan. So ayun mga ka-vlog, successful yung pagpalit natin ng password. So ganun lang kadali, no? So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa masusunod ko pang video. And then maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko mga ka-vlog.